Okay guys, panoorin natin yung pagkatalo ng Gilas Pilipinas sa Chinese Taipei na talaga naman na kinapos na ng gasolina yung Gilas pagdating ng third quarter, lalo na no fourth quarter. Pero nakarecover sila no third quarter, fourth quarter na sila na naabutan. Ang taas ng puntos ni Justin Brownlee dito. Itong ano na to, naturalized player na to ang nagdadala rin ng Gilas kasama ni Ramos. Kaya panoorin na natin guys. Ito sila guys nung lumaban sa Chinese Taipei.
Chinese Taipei.
Nakalasap ng makirot na pagkatalo ang Gilas Pilipinas sa kanilang laro kontra Chinese Taipei sa FIBA Asia Cup Qualifiers nitong Huwebes ng gabi sa Taipei Heping Basketball Gymnasium sa Taiwan. Pinunahan ng sharpshooting trio ni Ting Chien Lin, Albakir Gadiaga at Chun Xiang Lu ang opensa ng Chinese Taipei. Kaya nakakapagtaguyod ng malaki-laking kalamangan ng home team sa first quarter. Bago sumapit ang halftime, nagawang gumapang pabalik ng Gilas upang tabasin ang kalamangan sa single possession, forty-seven to forty-five, kasunod ng three-pointer ni Dwight Ramos. Pero pagsapit ng ikatlong salvo, tila naubusan ng langis ang makina ng Gilas. Hirap makaskor, kaya muling lumobo ang abante ng Chinese Taipei. Sa fourth quarter, takeover mode si Justin Brownlee na nanguna sa ten to zero scoring run ng mga Pinoy upang tabasin ang kalamangan seventy-seven to seventy-five. Sa puntong iyon, nasa panig na ng Pilipinas ang momentum. Kaya lang, isang pamatay sunog na step back jumper ang pinakawalan ni Lu na sinundan pa ng dagger three ni Lin. Nasayang ang malahalimaw na thirty-nine point performance ni Brownlee sa ninety-one to eighty-four loss ng Gilas. Hindi naman maitago ni Coach Tim Cone ang pagkadismaya sa kanyang muka. Ito kasi ang unang talo ng Pilipinas sa koponan ng Chinese Taipei sa loob ng mahigit isang dekada.
Well, I thought the uh, Chinese Taipei team was uh, very impressive. Um, we made a couple runs at them. We, we were hoping they would crack, and uh, and they would, they, but they never did. They kept their composure, kept making big shots, and uh, very impressive win by them, and um, they were well deserving.
Ang good news naman para sa Gilas, kwalipikado na sila sa twenty twenty-five Asia Cup sa Agosto matapos nilang isweep ang kanilang window two games. Kaya lang muling masusubukan kung gaano sila katatag dahil makakatunggali nila ang New Zealand Tall Blacks sa isang rematch sa linggo, February twenty-three. Rafael Bandayrel para sa Atletang Pilipino, para sa Bagong Pilipinas.
Sa'yo! Okay guys, bali shoutout sa Gilas. Sana hindi na makalusot ulit yung sunod na sasagupain nila. Talagang ganun, hindi, hindi puro panalo, minsan natatalo rin tayo.
Kaya is, tinawag na sports. Okay guys, please like and subscribe. At di nyo na i-share, pakipollow na lang. Uh, magandang araw sa inyo. Ingatan natin yung kalusugan natin. Dahil alam nyo naman, mahirap magkasakit. Kung may lakad kayo, lumakad na kayo. Yung mga papasok at pauwi, sana hindi kayo matraffic. Peace.